Hi everyone! Welcome to our podcast for today. Ayan, sobrang sobrang happy ako at ah, dahil itong tao na to ay sobrang busy niya. So, at ah, happy ako kasi pinaunlakan niya tayo at binigyan niya tayo ng oras ngayong araw na to. Okay, so kung pag-uusapan natin ay yung mga photography and video editing, ah, syempre I will really, really recommend this person. So, pero syempre hindi ko na pahahabain pa to. I am going to uh, introduce to you si Mister Charvin Torne.
Hi po.
Hi, Charv! Thank you sa iyong time.
Thank you po. Yes, of course.
Okay, so dahil alam ko pagod na pagod ka at busy-busy ka na.
<laughs>
So anyway, sige, bago tayo mag-umpisa, kwento mo naman sa amin kung paano ka nag-start, paano mo naisip tong business na to, City Studio.
Um, siguro nag-start yung passion or yung enthusiasm ko into photography nung bata ako na as in parang ever since bata kami, ang dami namin camera sa bahay.
Mhm.
Si mama kasi abroad, tapos naiwan si papa.
Mm.
So, parang yun na yung way para ma-update si mama kung anong itsura namin.
Mm.
So, ang dami namin camera sa tapos lagi kaming may picture.
Mm.
Every Sunday, mag after church, magpapapicture, papadala kay mama.
Mm.
Doon. So, tas mga high school, kasagsagan ng Nokia. Si mama kasi yung, D H kasi si mama.
Mm.
Tapos yung boss niya, president ng Nokia sa Southeast Asia.
Mhm.
So, halimbawa thirty-three ten pa lang yun nandito sa Pilipinas, meron na kaming camera phone. Meron na kaming Nokia na may camera. Kasi ang ginagawa, pag may prino-prototype si Nokia, pinapakita sa boss.
Oh. Mm.
After nun, binibigay niya sa mama ko. Si mama pinapadala sa amin.
Agad. So, parang updated kayo sa mga cellphone.
Yes. So wala pang, halimbawa kung ngayon, wala, iPhone fifteen pa lang kunwari, wala pang iPhone fifteen, meron na kami.
Mm.
Mga ganon.
Oh, oo, okey.
<laughs> Pero ayun, so yun, doon nag-start. Start ako from ano, camera, camera phone, ganyan. So kung anong pinipicture ako.
Mm. Mm.
Kadalasan, ng mga panahon, siyempre, uso yung Friendster.
Oo, oo, oo.
So, more and more post ako noon. Ng,
So, alam niyo na kung ilang taon siya.
yes. <laughs> Bata pa nun naman.
<laughs> Oo, so
Tapos ano, actually, mas nauna akong natutong mag-edit.
Mhm.
So, may computer sa bahay, sila ng kuya ko ng Adobe, parang seven point zero, home edition pa yun. Siyempre, kasagsagan ng puberty, high school, so may mga tigyawat.
Mm, oo.
Siyempre, bago mo i-post sa Friendster, kailangan edit.
Oo, eh.
Doon ako nag-start, hanggang sa nawili ako, tapos um, natuto akong mag um, palit ng background.
High school pa lang gano'n na yung ginagawa mo?
High school, yes. Nag- pero, ano lang, pleasure lang.
Oh.
Ano lang, hobby-hobby lang.
Oo, talagang passion mo siya, oo.
Hanggang sa natutuwa na ako. Tapos, um, college days, kinuha, sa, kinuha na ako ng school paper na mag-take ng, mag-document ng mga events. Picture-picture, ganyan-ganyan.
Mm.
Nagkakaroon kami ng events, nagkakaroon kami ng mga photo-photo booth, nagawa lang namin ng classmate, mga classmates ko nung college.
Um, tapos yun na din yung time na nauso yung America's Next Top Model. Di ba?
Mm, oo.
Ganun. So talagang nai-ignite yung passion ko ng mga time na yun hanggang sa siguro nung time nung college ako, pinip, pinapaprint ko na yung mga photos ko. Kasi merong studio sa amin sa Urdaneta na parang pangalan niya Studio five. Buhay pa rin hanggang ngayon. Super na-amaze ako sa mga gawa nila. Tapos nagpapaprint ako sa kanila para magpapansin. Na parang, oy, kaya ko rin gumawa ng ganito, ganyan, ganyan.
Hmm, oo, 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 oo.
Baka, kasi parang gusto kong mag-work doon or mag-O J T or something, sideline.
Oo, oo, mm.
Ayun, pinapaprint ko. Tapos, eventually, nawawala yung mga print ko sa bahay. Yung pala nakita ng papa ko.
Mhm.
So, although, ano no, tapos pinost pa nila sa salamin namin. Eh, yung salamin na namin yun. Parang doon kami everyday magsalamin bago lumabas ng bahay.
Oo.
Nakita ko nakapaskil doon yung mga picture ko.
<laughs>
<laughs> Tapos, um, pagka-graduate ko ng college, binilhan ako ng parents ko ng my first ever professional camera. So, doon ko na-realize na supportive nila ako sa ginagawa ko.
Hmm, andiyan pa hanggang ngayon?
Yun.
Hmm.
So, yun na. Doon na nag-start. Tapos after college, nag-work na, tapos nag-side hustle ako.
Mhm.
Freelance works. Tapos, yes.
So, ano yung turning point mo na talagang 'di ba may mga ano yung tur pinaka-turning point mo, "Ah, magtatayo na ako ng negosyo."
Um, twenty sixteen kasi may ano sa ano, kuya ko namatay siya.
Hmm.
Tapos si mama kailangan nang bumalik kasi ilang taon na rin siya. Tapos parang ayaw ko na rin siyang paalisin ng Pilipinas kasi mag-sixty na siya noon.
Mm. Mm.
Tapos parang tanda na siya for para mag-abroad-abroad pa.
Mm.
Tapos yung kinikita ko naman as software developer, okay naman siya pero parang not enough. Yung gusto mo ng komportableng buhay para sa mga parents and for the family.
Oo. Mm, yeah, yeah, for the family.
Ayun, so nilakasan na nilakasan ko yung loob ko. Tapos yun nga, um, pinopost ko yun kay Manix.
Mm.
Is very supportive naman siya as a friend.
Mm.
Tapos marami pa namang sumuport na friends.
Oo, oo.
Ayan. So, okay, okay yan, ganyan. Tapos may mga iba din naman na nag-aalangan. Siyempre, siyempre, ano, parang hindi mo sure eh.
Mm.
Tapos, basta, tinake ko na lang lahat ng risk kasi walang mangyayari.
Oo. Oo. Oo.
Kasi kapag di ka talaga nag-take ng risk, wala, wala kang mag...
Wala, makukulong ka lang kung nasaan ka, dun ka lang, 'di ba?
Mm, yeah. Yan na yan.
'Pag hindi ka nag-take ng risk.
Ang nakakaano pa doon, twenty nineteen, November ko ini-start yung studio. Tapos, January ng twenty twenty, nag-resign na ako as software developer kasi dumadami na rin yung clients noon. Parang hindi ko nakakayanin. Tapos, March, lockdown.
<laughs> Oo.
<laughs> So, parang yung time na yun, parang feeling ko mali ata yung desisyon ko.
Oo, oo.
So, ayun, nilaban ko naman. And then yung mga friends ko na tumutulong. Like, si Miss Manix nga ulit. Sobrang laking tulong ni Manix sa buhay ko.
Mm. Mhm.
Ah, magpapadala yan. Sige, padala kita ng products, benta ka sa Shopee. Kasi di ba siya yung may-ari ng Prestige.
Hmm, oo, oo, meron siyang prestige.
So, doon ko na-realize na yung mga tao noon, mas gugustuhin nilang Alam mo yun, ah, mamatay na maganda kaysa magutom nung pandemic. As in, sobrang lakas.
<laughs> Talaga? Oo, oo.
In a week siguro nakaka fifty K ako. Yes, ganun, nung grabe ang lakas.
Talaga? Oo.
Kaya pala sobrang daming
Tsaka parang hindi siya pandemic that time, eh. Kasi yung mga on hindi, I mean yung yung mga tao kung bumibili sila ng mga beauty product, yung sabi mo na mas gusto nilang mamatay ng maganda, 'di ba parang hindi mo ramdam kasi ang laki ng benta mo, eh, 'di ba?
pandemic. Pandemic. Mm. Mm. Yes. Ang laki. Tapos karamihan nun mga nasa Mindanao yung mga client, mga bumibili sa Shopee ko. Yes, Shopee lang ako nun, tsaka ibang friends lang.
Oh, talaga? Oo, okey.
Yun, so yun yung bumuhay sa akin nung pandemic na ano ko to. Tapos yung ibang ano, mga merchants na syempre may physical store.
Mm.
Gusto nila mag-transition into Shopee, Lazada, ano, papadala sila dito, ang daming sapatos, kung ano-ano pinapadala dito sa shoot namin.
Online, Shopee, Lazada. Talaga? Mm, mm.
Kasi na-upload nila yon.
Oo, oo. So dun mo parang dun nabuhay yung ano mo, yung kahit na pandemic.
So yun. Yes. Nung pandemic yun talaga.
Kasi may mga nagpapadala ng mga products, gano'n.
Ah, tsaka ano rin, may mga grad, may mga graduating students na halimbawa Ateneo, U S T, hindi ina-allow yung picture doon sa parang hanap kayo ng sarili niyong studio.
Mm. Outs oo.
So at least in a way, na na-distribute yung ano.
Ah. Ah, oo, oo. Mm.
So nagkakaroon kami ng racket ng mga kahit malalaking schools.
Oo.
Yan.
Ah, so yun yung mga
Ayun, yun yung mga ano, mga silver lining. <laughs> Ayun.
<laughs> Oo, na 'pag binanggit natin yung City Studio, Charvin Torne, ano yung gusto mong maalala nila?
Na ano, na dreamer, na risk taker, <laughs> alam mo, parang gano'n.
Oo. Oo, oo.
Gusto mo parang na pinush yung dream, pinush yung passion.
Yeah.
So parang, parang maging example na hindi naman masama kapag kasi may mga iba na parang pag sinunod mo yung passion mo, parang wala ka namang pera dyan. Ialay mo yung fruit ng labor mo sa ibang tao din. Like ako, um, parang gusto ko rin in the future, makahanap din ako ng magiging Manix ako, tapos makakahanap din ako ng Charvin ko na tutulungan ko.
Yeah. Yeah.
Yan. So yun, yung mga nilook forward ko.
Hmm, parang ita-transfer mo kung ano yung ginawa sa'yo nung kaibigan mo or kung kung sino man yung tumulong sa'yo, ganun din yung gawin mo.
Ayun. Mm-mm. Yes.
Tapos parang ano yan, eh, parang maging servant ka muna sa ibang tao para mas balik-balikan ka nila kasi yung service mo maayos, 'di ba?
Mm. Yes.
So, parang ganun siya.
Mm.
So, yun yung kailangan natin actually pagka nagnenegosyo.
Mm-mm.
Hindi lang muna natin uunahin na kasi ikaw nag-risk ka ta- nag-take ka ng risk, 'di ba? So, hindi niya muna inisip yung kung kikita ba siya ng malaki dito.
Mm.
So, parang naniwala siya sa, sa passion niya. Tapos, nag-serve siya ng maayos, 'di ba? So, like, yun nga, which is really true. I, I also experienced that from him. Na talagang, ah, nung nag-take ako na nagpa-schedule ako sa kanya, talagang na- nararamdaman mo talaga yung passion eh, and yung kindness na Willing niyang pagandahin yung ano, yung shoot, willing siyang mag-serve talaga. So, yun yung maganda. Kaya kung gusto niyo magpa-photoshoot, sa City Studio na kayo. <laughs>
Importante na importante dapat ano, kasi hindi tinuturo sa school 'to, pero dapat ano ka, networker kang tao.
Mhm.
Parang marunong kang maki-connect, ganyan.
Yes.
Kasi nung bagong salta ako sa Manila, sobrang tahimik ko. Sabi nga sa'kin ng mga friends ko, mukha para daw akong pipi, kasi hindi ako nagsasalita.
<laughs> Oo.
So, kung gusto mong talagang lumago, ganyan, yes, makipag ano ka, network ka sa mga tao, maging sociable ka, makipag-usap ka, maging vocal ka sa gusto mong mangyari sa buhay mo, sabihin mo yung mga dream referrals mo, ganyan.
Yung business mo. Mm. Mm. Mm, mm. Yeah, oo.
Sobrang importante ng pagiging ano, networker.
So, kailangan maging networker kayo kung gusto niyo talaga mag-grow yung business niyo kasi based on his experience, 'di ba?
Yeah. Mm. Kasi yung mga word of mouth, ganyan, yung mga referral, ganyan lang naman, eh, ise-share din nila yan, sila magshi-share.
Yeah. Mm, mm. Mm. Sila na yung magiging marketer mo actually, 'no?
Mm, yes.
Kung hindi ka man mag-a-ads sa social media.
Mm.
So, sila na talaga yung kumbaga parang yun na yung patotoo mo, eh, na okey 'to, dito ka magpa-picture, 'di ba?
Mm. Yes. Mm.
Yun. So, isa pa, one last question, Charles. Ang ano ko lang, ano yung maa-advice mo dun sa mga, yun sabi mo nga, yung mga Gen Z na gustong mag-business or yun, gustong mag-grow yung sarili nila? Kahit mga tatlo lang na advice. Tatlo?
<laughs> Parang gano'n, parang ano, tuturuin na.
<laughs> Madami na ba yun? <laughs> Sige. Yung base your, your, ah, based on your own ano lang.
Well, actually naa-amaze ako sa mga bagong ano ngayon, business ano, kasi ang daming Gen Zs na nagnenegosyo.
Yeah, oo, totoo.
As in parang super active nila. Actually, isa sa mga kinakatakutan ko sa industry namin yung mga batang photographers, batang videographers kasi sobra nilang ay yung gigil nilang matuto, sila yung gano'n parang kami parang nung time namin, ito lang yung resource namin, ganyan, ganyan, workshop, workshop, available.
Mm. Mm. Oo. Oo, sila kasi lahat ano na eh, nandyan na, available na.
Tapos sobra nilang ma-experiment, parang gano'n.
Mm.
Parang ano sila, masisipag sila mag-aral ngayon.
Explorer sila.
Tapos yung mga anak ng mga friends ko, ganito na, may sariling business, mas inuuna pa yung business kaysa mag-love life.
Mm, mm.
So, natutuwa naman ako sa kanila.
Oo. Totoo yun.
Um, yun lang, siguro yung sinabi ko lang din parang dapat pinayo lang din naman sa'kin ng friends ko na dapat every morning excited ka mag mag-open ng studio mo, excited kang ma-meet yung client mo, hindi 'wag kang tatamarin, ganyan.
Okey. Number one is excitement. Kailangan laging excited.
Yes, dapat kang yes, mm, dapat hindi nawawala yun kasi kapag nawala, parang wala.
Totoo yan. Mm. Wala ka ng gana.
<chuckles> Mm, nawalan ka ng gana.
Oo.
Tapos 'wag matakot mag-take ng risk kasi wala talagang mangyayari kung siyempre may risk na mawawalan ka rin talaga pero kasama yun sa ano, Sa yes.
Sa negosyo, sa buhay.
Mm.
Kahit even hindi ka nagnenegosyo, eh, kailangan mag-take ka ng risk, 'di ba?
Mm. Mm.
Last.
Pero may mga tao talagang ayaw mag-take ng risk, pero choice naman nila yun.
Oo.
<chuckles>
Oo, kung ano man yung nangyayari sa buhay nila, yun yung choice nila, 'di ba?
Tsaka may kanya-ka hmm. May mga taong hindi kaya yung emosyon nila 'pag nakakaramdam ng disappointments, ganyan.
Mm, mm, mm.
So, kanya-kanyang choice, pero if kaya mo, take the risk.
Yeah.
Ayun. And kung lastly ano lang, um, parang 'wag kang mag-stop kung ano yung kaya mo ngayon, parang magte-take dun ka na parang complacent, parang gano'n.
Oo.
Parang kung ano yung kaya mo ngayon, hanggang dun na lang. Parang continue learning, 'yan.
Hanggang dun lang. Kailangan mat matuto ka, oo.
Kasi siyempre like ngayon, um, kami inaaral pa rin namin yung A I, ako nag-enroll ako sa mga, um, courses, online courses, ganyan.
Yeah. Courses. Oo, continuous learning 'no?
Kasi continuous learning talaga kasi nagbabago yung ano, trends.
Mm.
Kailangan mong makiba kasi kapag mag-stay ka na lang sa kung ginagawa mo, wala, tatalunin ka talaga ng mga <chuckles> bagong player sa market, 'no?
Mga Gen Z, oo, ang dami na ngayon, eh, 'no?
Mm. So, kailangan makisabay ka. <chuckles> Kailangan mo rin ala aralin talaga.
Oo. Kung ano yung trending, kailangan 'wag kang mag-i-stop.
Mm. Mm.
At yun nga, 'wag kang matatakot, 'di ba?
Yes.
Kasi madami na ngayon, 'di ba, may mga A I na ngayon na photo like, ah, yung mga objects 'pag nilagay mo dun, okey na siya, 'di ba?
Mm. Yes.
So, papaano mo siya papaano mo maaano yun, kumbaga parang ano yung magiging edge mo dun sa mga A I na lumalabas?
Yun mga halimbawa yung Well, may ganyan akong client, sino disco. <chuckles> Ah, so ano, parang gumamit sila ng mga A I for their presentations.
Ah, oo. Oo. Mm.
Maganda naman, as in super ganda.
Mm.
Pero parang in yun nga parang hmm, ayun pa rin, parang kailangan hahanapin mo pa rin yung totoong tao, yung parang gano'n.
Hindi makatotohanan, kasi walang touch ng human 'no? Oo.
Parang parang wala namang emosyon 'to, eh, ganyan.
Yes, oo, totoo, totoo. Oo, totoo, oo.
Actually, yung example ko sa mga A I A I na 'yan kasi may mga clients kami dati na siyempre ako nagbibigay ako ng raw photos kasi sa client.
Hmm, mm.
Yung iba, 'di ba, kukunin i-upload na lang tapos lalagyan ng ibang background, yun, may mga gano'n na.
Oo, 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 may gano'n, oo.
Pero halatang-halata pa rin kasi siya 'pag A I siya, eh, hindi naman siya masyadong realistic.
Mm, mm, mm. Hindi siya makatotohanan actually, oo, 'di ba?
Mm. So, parang mas okey pa rin naman. Well, di ko alam, depende.
Parang mas maganda pa rin. Ako rin, um, for me, mas okey pa din yung may human touch kaysa yung yun nga, yung A I na 'yan.
Yes.
Pero yun, yun yung para sa mga siguro sa mga ayaw pumunta sa mga studio, para 'yan siguro sa mga tao na okey na sa kanila yung gano'n na lang.
Mm. Mm. I also have a friend, sabi niya in-advice niya sa'kin na parang, um, "Okey lang 'yan." Or like nauso kasi yung mga yung mga do it yourself na mga studios.
Yes, oo, ang dami, oo, ang dami na.
'Di ba nauso yung mga gano'n? Sabi niya, "Okey lang 'yan." Na sabi ko kasi nate-threaten ako sa mga gan'to baka hindi na lang kumu kum wala ng pumunta sa studio ko kasi may mga ganyan na, sila-sila na.
Oo, kasi may mga ganyan na.
Sabi niya, Ba't ganyan yung mindset mo? Eh, gusto mo nga, yung, ano yung sarili mo yung binebenta mo. Dapat yung binebenta mo, yung nai-instill sa tao na, ay, gusto ko magpa-picture kay Charvin Torne. Yeah, yung parang yung bibilhin nila doon, hindi yung experience na ma- makapagpa-picture.
Yeah, oo, tama, tama.
Yung bibilhin nila, yung experience na mapicturan mo.
Yeah, oo, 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 oo.
Yun, parang so, dapat yun yung target mo, wag yung ano. So, nakapag, ano nga sila, D I Y, ano, pero hindi naman ikaw yung kumuha. So, ano yung value nun?
Mm, oo, oo. Mm, mm, mm.
Ganon. So, yun. So, okay.
Kasi parang dapat yung feeling nila it's ano, it's a pleasure for me na si Charvin Torne yung nag-ano sa'kin kasi ang galing-galing nito ng mag ano, magaling 'tong photographer, magaling 'tong ano, so yun yung talaga na bibilhin, 'di ba?
<laughs> Mm. Yes. Mm.
Kasi 'pag nilagay soon, 'di ba? Naku, ah, naku ako yung unang-unang ano, mahal na yung pirma ni Charvin Torne pagka ano, <laughs> 'pag sumikat siya.
<laughs> Mm.
<laughs> Okey.
Ayun.
So, yun. So, ah, again, thank you so much for your time kasi alam ko super busy mong tao. And ah, sana may natutunan kayo sa aming podcast and interview at na-inspire namin kayo. Any other advice or any last words, saan kanila ah, makikita or saan kanila pwedeng kontakin yung mga companies, yung mga individuals, yung mga, alam ko, mga models, mga Miss Universe, ah, photographer, yan, official, tama ba?
Mm. Miss World and Miss Grand.
Miss World and Miss Miss Grand, o yun, 'di ba?
Grand.
So, saan ka po nila pwedeng kontakin? Bigay mo sa kanila yung social media account and yun po, para they can connect with you.
Um, actually, nalilito kasi yung mga clients ko minsan kung ano ba talaga yung binebenta ko. So, number one, I have my um, Instagram account for my studio.
<laughs>
So, for rentals, ganyan, or mga product shoots.
Mhm. Mm.
Um, my I G is City Studio P H.
City Studio P H, okay.
Tapos, meron ding Facebook, um, lang, facebook dot com City Studio P H. Yun yung for rental ng studio. So, I also have my personal, um, I G. Doon ko naman ina-upload yung mga pang portraits, mga pang glam, mga fashion, ganyan yung mga medyo high-end na client.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Yung mga, andun yung mga artista, sa mga ganyan.
Mm.
So, yun naman, Charvin Greg. It's Instagram dot com, Char-, at Charvin Greg, slash Charvin Greg. Tapos, I just started my TikTok account. Kasi sabi ng friend ko, <laughs> share ko na naman.
Yeah, oo, tama.
No, kasi, ah, nung una kasi parang ayoko mag-TikTok kasi parang feeling ko pambata siya. Parang pambata, wala namang pera yung mga bata.
Ah. Oh, actually hinahanap kita sa TikTok dati. Sabi natuwa nga ako, sabi ko, "Ay, may TikTok na siya."
<laughs> Tapos sabi ng friend ko, ba't ka ganyan?
<laughs>
Siya naman yung friend ko na nagsabi, ba't ganyan yung mga mindset mo?
Oh.
Sabi niya, ano ka ba yung mga batang yan?
Mm.
Yan yung future na consumers natin.
Yes.
Sila yung susunod na mga workforce.
Yes, oo.
Sila susunod na magkaroon ng pera.
Mm, mm.
So dapat, bata pa lang sila, naaano mo na sila na pagdating ng araw, gusto ko mapicture ni Charvin Torne.
Naka-catch mo na.
So mag-TikTok ka.
Oo, oo. Tama, tama.
So kahit sabi mong pambata siya, sila yung mga next na customers mo.
Oo. Oo, totoo. Totoo yun.
Ayan. So yung Charvin Torne lang.
Charvin Torne sa TikTok.
Yes.
Ayan. So, makikita niyo kami sa TikTok.
<laughs>
Hi! <laughs> Oh, yun.
Ayan.
So, once again, thank you so much. Ah, it's my pleasure na binigyan mo ako ng time kahit gabing-gabi na at pagod na pagod ka na.
<laughs> Ayan.
So, yun. So, if you want to, uh, wait yung i-upload namin to sa TikTok and different social media account namin. So, once again, thank you, Charvin Torne.
Thank you rin po.
Okay, thank you so much and see you on our next podcast.
Thank you.
Bye! Happy sharing! <laughs>